Mayong buntag, mga boss. So welcome back sa ating YouTube, mga boss, no. O welcome back sa ating vlog, mga boss. So daghan dahil basig daghan makapansin, no, sa atong pag-vlog, no, na panagsa lang ta maka-upload og about sa durian, no. Kay atong nagfocus sa taron sa kung ano sa atong trabaho, no, kay mao to atong main na pang-income, no. So kaning durian, panagsal nato ipakita kay gagmay pa man tong durian. Nya panagsara pud ang bunga, no. So mao to atong gina-vlog sa karon. Pero karon, mga boss, ipakita nato sa inyo, mga boss, katong mga nagbulak sa una, mga boss. Pakita na to. Kung unsa na kadagko, no. So mao na ni siya, mga boss, oh. So, mao na niyo. Mao na na ang mga bunga, no. So katong giingon ako sa inyo, mga boss, na kaning durianan eh ika duha ba ni nagbunga. So mag-expect jud ta na dili kayo tama-tama lang bunga, no. Pero tanawan niyo, mga boss, sobra 20 ang bunga, no. Oh. Mo no, sobra 20. Dagko na siya. Dagko na. Para sa pas babaw. So mga nasa hapit 40 ang nabili, no. Nabili na bunga. So kana siya, mga boss, dili pa ta mag-expect na mabili na tanan, no. So naay matagak ka na mga boss, pero dili jud na tanan mga tagak, no. Kay atong gigamitan nag-spray na kung ano pangpakapit, no. Nagamit ta ng calcium boron. O nagamit po ta og foliar tapos insecticide. So every month ta naga-spray ani, mga boss, kay gwapo man ang plastar. So every month ta naga-spray. So mga boss, kung makapansin mo, mga boss, na atong YouTube channel na usab pangalan, no. Boss Joeriz atong gipuli, mga boss, kay atong ginagamit din na pangalan kay Boss Maguno. So mo na among naanda na tawagan. So mag-expect ta, mga boss, na mag-upload ta og about sa piso wifi, mga boss. Atong dungano, no, kung makaya na to dungano na to durian o anang about sa piso wifi, no. Para naman na sa to ang mga kuan, mga boss, ato ang adlaw-adlaw na atong ginabuhat, mga boss, no, atong ipakita sa inyo, ha. So kanang duha ka content nato, mga boss, kuan ano kanang ma-income man na siya, no, puros na siya ma-income man na gina-vlog na to. Oh, dagko na, oh. No. Oh, kani siya gina-sprayhan jud ni siya, no, para dili mataktak.
Ah, dara dayon ko ano. Dara dayon tagiyaw. <laughs> Ugangan. Ano sa mga pa? Abono?
Durian.
Ha?
Nagpuna ko durian.
Ah. Si Papa.
Ah, <laughs> Puna ta durian, puna.
Papa Aldrin. Ah, nagpuna siya durian kay ting-ulan magud karon.
Abono, abono. Oh, Abono.
Abono pa jud. Puna og abono. Sa man na pa ang abono?
Complete.
Complete.
Aron kay
So karon mga street na no, street na ulan. So na may mga durian na nangamatay. So muna nagpuna siya no.
Video nimo.
Oh, man na.
Ito.
Araw. So atong expect na sa una no na ang durian mabilin diri mga nasa pulo 20. So atong gipiyap karon mga apit 50. Diri napoy durian diri no. Ah, durian diri oh.
Hindi pa na may arindo.
Oh. Wow. Ah, mao ni ang ransilyo katong gipakita ko sa una. Ransilyo.
Kilo sa una nga wa pa mo bunga.
Ah, ransilyo na.
Nagilad ko.
Ah, mao na ang ransilyo.
Oh, niya puyat oh.
Ani puyat ni atong atbang. Dagag bunga pa no. Dagag nabilin pa no. Ah, mo no. Mao na ang puyat diri no. Sa sekreto ana gamitan lang dyan ninyo og kuan katong gipangingon ako sa inyo. Ay mo na ginagamit diri oh. Bagag bunga ron no.
Puyat ni, puyat.
Puyat, puyat variety.
Sobra sobra katos kapunuan ni. Puna bunga uban. Di pa na mo arindo niya, basi mo hakot mo arindo.
<laughs>
Sig, basi mo ka mo arindo ha, di pa na mo arindo ni.
Aha. Wala pa ni, way arindo ni.
Eh, way arindo ini kay Kabugas, daka bugas.
Daghang pagbugas. <laughs> Oo. Na nakadakang puno ano. Oh, pati sa ubos oh, naisanga oh.
Ay, abukado nga bawo ka bunga buyag oh, hawa oh.
Napay avocado.
Nga bawo, bawo ka bunga.
Ah. Sa kilid ana na avocado. Ah, ang kilid oh, avocado. Ana avocado na no, napo na bunga.
Daga abukado ni.
Nya ang ilalom kakao.
Kakao. Nalupi.
Ah, lubi, kompleto ning eriyahan ni. Kompleto ni.
Mangustin, eh, mangustin.
Ah, mga kuan guro mga tulo ka tuig gikan karon o upat. Wala na. Baga na kayo ni mga durianan na ni halos tanan diri. Sa karon kakao tigmalas kilo. <laughs> Ano, tagadlaw dyan na si Papa madto diri. Tagadlaw mo ni ang kalingawan diri. Daghag bunga rin yung kuan. Oh, avocado.
Abukado, daga bunga. Bisono na.
No? Avocado.
Video to tabanti dito ba? Napo dito. Amo ni tabanti ng kuan.